Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Mga brigada, pagsisid sa Taal Lake na pinaniniwalaang pinagtapunan ng mga labi ng missing sabungeros, aarangkada na.
Amerika nagpataw na ng 20% na taripa sa Pilipinas. Ang gobyerno aapila sa desisyon ni President Trump.
Samantala, ilang linggo bago ang SONA ng Pangulo, iba't ibang mga grupo naghahanda na sa kanilang programa. Ang first half naman ng Marcos administration, kabrigada, binigyan ng bagsak na grado.
Tatlong mga low pressure area binabantayan ngayon ng PAGASA. Ang isa rito may tsansa na maging bagyo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, July 10, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada, dumako muna tayo dyan sa Batangas. Samantala mga kabrigada, dumako naman tayo dyan sa Batangas. Technical diving team na magsasagawa ng initial diving operation sa Taal Lake para hanapin ang mga labi ng missing sabungeros, naka-standby na. Mula dyan sa Batangas, JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, alauna mamayang hapon, inaasahang magsisimula ang initial diving operations dito sa Taal Lake para sa paghahanap sa mga labi ng missing sabungeros na itinapon umano dito sa lawa. Bilang paghahanda sa operasyon, nagsagawa ng briefing ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya, kabilang sina PCG Southern Tagalog District Commodore Geronimo Tovilla, DOJ Assistant Secretary Celiseo Cruz at Mico Clavano at CIDG 4A OIC Police Lieutenant Colonel Ganaban Ali. Naka-standby na rin ang technical diving team gayon din ng mga rubber boat at rigid hulled inflatable boat na gagamitin sa operasyon. Sa ngayon, tinetesting na ng Philippine Coast Guard ang mga gagamiting rubber boat, lalo pat walang tigil ang hampas ng malalakas na alon. Inaasahan din anumang oras na darating ang mga opisyal ng DOJ dito sa Coast Guard Substation Talisay at magsasagawa ng press briefing kaugnay sa isasagawang operasyon. Wala pa namang kumpirmasyon kung sasama sa operasyon ang whistleblower na si Julie Patidongan o mas kilala bilang si alias Totoy. Bukod sa lawak ng lawa ng Taal, isa pa sa mga hamon ay ang lalim nito na halos nasa 200 metro. Pero ayon sa DOJ, mayroon na silang lead kung saan posibleng matagpuan ang labi ng mga nawawalang sabungeros at ito ay sa isang fish pond na nirerentahan ng isa sa mga isinasangkot sa kaso.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, nakatakdang umapila ang gobyerno ng Pilipinas sa Amerika. Tinuloy na kasi ni US President Donald Trump ang pagpapataw ng taripa sa mga goods na nagmumula sa Pilipinas. Sa isang liham ni Trump kay Pangulong Bongbong Marcos, nakalahad dito ang 20% tariff sa Pilipinas epektibo sa Agosto 1. Mas mataas pa ito sa unang inanunsyo na 17%. Nakasaad dito na hindi raw reciprocal ang trade relation ng Pilipinas at ng Amerika na nagdudulot naman ng deficit at banta sa kanilang ekonomiya. Maliban sa Pilipinas, may 6 pang minor trading partners ang pinatawan din ng taripa. Samantala sa isang mensahe, kinumpirma naman ni Philippine Ambassador to the US Babe Romualdez na makikipag-negotiate pa sila sa Amerika sa baka sakaling mapababa pa ito. Nakatakda ring bumalik ang Pilipinas o Philippine delegation sa Amerika para sa posibleng negosasyon. Inaasahan naman na pangungunahan ito ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go, DTI at ilang bahagi ng economic team ng Pangulo.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa iba pang mga balita, binabantayan ngayon ng PAGASA ang tatlong mga low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang isang nasa loob ng PAR ay huling namataan sa layong 793 kilometers hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Sa ngayon, mababa pa rin ang tsansa na mag-develop ito bilang isang ganap na bagyo. Samantala, ang ikalawang LPA naman mga kabrigada, sa labas ng PAR ay malayo pa, pero ito yung may katamtamang tsansa na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Huling namataan sa layong 2,700 or 7 kilometro silangan ng extreme northern Luzon. Ang ikatlong LPA naman ay remnant na nagdaang bagyong Bising at namonitor sa layong 475 kilometro hilagang kanluran pa rin ng Batanes. Samantala, kung alinman sa tatlo ang magiging bagyo habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, ito ay tatawaging Bagyong Crising, ang siyang ikatlong bagyo sa taong 2025. Sa ngayon, hanging habagat pa rin o ang sinasabing Southwest Monsoon ang magdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa, kabilang na sa Metro Manila, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Cavite, Occidental Mindoro at Antique.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, isa ang napaulat na nasawi dahil sa habagat at bagyong Bising ayon sa NDRRMC.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa ang napaulat na nasawi dahil sa epekto ng Southwest Monsoon o habagat at Bagyong Bising. Galing umano sa Las Piñas ang biktima na natagpuan na lang na wala ng buhay at kinukumpirma pa kung nasawi ito dahil sa pagkalunod. Ayon sa NDRRMC, aabot na sa 103,274 individuals o 32,606 families ang naapektuhan ng malawakang pagbaha at pag-ulan sa Region 1, Central Luzon, Cordillera Administrative Region at NCR. Nagpapatuloy rin ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. Umabot na sa halos 7 milyon ang naipapaabot na ayuda, kabilang ang family food packs at hygiene kits na ipinamamahagi ng DSWD at iba pang ahensya ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ngayong nalalapit ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 28, kasado na ang mga kilos protesta ng iba't ibang grupo kabilang ang bagong Alyansang Makabayan or Bayan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Bayan Secretary General Renato Reyes, binigyang diin ito na maraming issue ang hindi nasolusyonan ng Administrasyong Marcos lalo na sa ekonomiya ng ating bansa.
Well, ano nga ako eh, 5 yung grado is babagsak talaga kasi walang meaningful na paglutas sa problema sa ekonomiya. No? Remember, itong administration na ito, merong wage bill na nakapasa na sa Senado at sa mababang kapulungan. Pero yung kanyang economic team naglabas ng position paper na tinututulan yung legislated wage hike. Historic sana yun kasi it would be the first legislated wage hike since 1989.
Ibig sabihin nito mga kabrigada, ang grado na binigay ng taong bayan sa gobyerno dahilan sa patuloy na kahirapan, mahal na bilihin at kakulangan sa trabaho. Dagdag pa ni Reyes, maging mga mas malawak at mas organized ang hanay ng mga magpoprotesta ngayong taon upang iparating sa Pangulo ang kanilang mga hinaing. Kabilang na nga rito ay ang mga pangunahing panawagan ng grupo. Sa huli, hinikayat pa ni Reyes ang publiko na samahan sila sa araw ng SONA upang iparinig sa Pangulo ang tunay na kalagayan ng bayan.
Definitely there will be a big protest action sa darating na July 28, no? Kakaibang SONA ito kasi nga nangyayari siya sa backdrop ng may impeachment trial dapat, may ICC proceedings laban sa dating Pangulo, matindi yung awayan sa politika sa ating bansa ngayon, habang lagana pa rin, no, yung problema sa kabuhayan, sa ekonomiya, sa kahirapan. So lahat ho yan, kumbaga parang bulkang sasabog eh, yung kalagayan natin ngayon, no?
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos nagpaabot ng pakikiramay sa Texas kasunod ng malawakang pagbaha. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Estados Unidos, lalo na sa mga taga-Texas, kasunod yan ng malawakang pagbaha doon na kumitil ng buhay at nagdulot ng matinding pinsala. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na nakikiramay siya kay US President Donald Trump at sa mga apektadong pamilya. Ayon kay Pangulong Marcos, batid ng Pilipinas ang hirap ng pagbangon matapos ang matinding sakuna. Dagdag pa ng Pangulo, kaisa ang sambayanang Pilipino sa panalangin at suporta habang sinusubukan ng mga taga-Texas na makabangon. Naniniwala rin siyang sa tulong ng lakas ng loob ng mga Amerikano at sa pamumuno ni US President Donald Trump, malalampasan nila ang crisis na ito. Nauna na sinabi ng palasyo na wala silang natanggap na ulat na may Pilipinong naapektuhan ng pagbaha. Sa kabila nito, tiniyak ng pamahalaan na handa itong magpaabot ng tulong sa mga Pilipinong nasa Texas na mangangailangan ng suporta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ni Senador Bam Aquino, mga kabrigada, na walang katotohanan na iniendorso niya ang isang programa kung saan maaring kumita ang mga Pilipino ng malaking pera kapalit naman ng investment. Ang Saal manufactured clip na kumakalat sa social media, makikita ang ilang kanilang news anchor na nagbabalita na iniendorso ng senador ang programa kung saan ang investment ng publiko na 15,000 pesos ay maaaring lumago ng hanggang 175,000 pesos bawat linggo. Kaugnay nito, nanawagan ang senador sa otoridad na agad itong paimbestigahan at alamin ang taong nasa likod nito para mapanagot. Para matigil na ang kaparehong insidente, sinabi pa ni Aquino na plano nila maghain ng panukalang batas na tututok sa paglaban sa anumang paggamit ng deepfakes para sa panloloko.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senator Kiko Pangilinan naman nagsalita na sa gitna ng mga ulat na sasali siya sa majority bloc. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binasag na ni Senator Kiko Pangilinan ang kanyang katahimikan sa gitna nga ng mga ulat na sasapi siya sa majority bloc at hindi nga sa bloc ni Senadora Risa Hontiveros. Sa kanyang post sa social media, sinabi nito na naniniwala siya na ang laban sa gutom, korupsyon at kahirapan ang pinakamalaking problema ang kinaharap ng bansa. Kaugnay nga nito, iginiit niyang hindi siya susuko sa paglaban dito at bukas siyang makipagtulungan sa iba pang partido sa kabila ng kanilang kulay sa politika. Batid din umano ng senador na karapatan ng bawat Pilipino na sabihin ang kanilang opinyon.
Kahit na ang linya ng mga kritiko sa kanya na parang tinatraidor raw niya ang kanyang mga kasamahan para sa kanyang personal na interes. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin silang nag-uusap ni na Senadora Risa Hontiveros at Senator Bam Aquino hinggil dito at sa July 28 daw nila ibabahagi ang kanilang opisyal na desisyon. Matatandaan, sinabi kamakailan ng dalawang senador na mukhang sa majority bloc sasama sina Pangilinan at Aquino at nakapirma na umano ang mga ito sa resolusyong sumusuporta sa Senate Presidency ni Senator Chiz Escudero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, haharap naman sa kasong civil liability ang operator ng bus na sangkot sa umano'y pananakit at pang-aabuso kay alias Makmak, isang pasaherong may intellectual disability. Ito'y kasunod, mga kabrigada, ng sinampang kasong child abuse laban sa isang pasahero. Kaugnay nito, malapit na rin nga ma-identify ang isa pang sangkot sa pang-aabuso sa nasabing biktima. Sa panayam po ng Brigada News FM Manila kay Legal Counsel ni Makmak na si Attorney Angelo Alban, ipinaliwanag nitong hiwalay ang naturang civil case na kanilang inihanda laban sa operator ng bus bilang bahagi ng pananagutan sa kapabayaan ng kanilang mga tauhan. Bagamat hindi direktang responsable ang kumpanya sa insidente ng pambubugbog, iginiit pa ni Di Alban na may pananagutan pa rin ito dahil sa kapabayaan at kawalan ng agarang aksyon, lalo na hindi agad naibigay ang CCTV footage na nakakatulong sana sa investigasyon. Ayon pa kay Attorney Di Alban, umaasa silang kikilos din ang Department of Transportation, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa aspeto ng administrative sanctions upang masiguro ang accountability at kaligtasan ng mga pasahero, lalo na ang mga may kapansanan.
So yung sa bus company, civil liability po ang aming pre-prepare dyan. Ang final po natin kahapon ay criminal case. Ngayon, bakit natin kinasuhan din yung driver at yung konduktor? Kasi nasa batas din po natin na ang kapabayaan sa isang child na naabuso ay kinakasuhan din po yan. That is first.
Yan ang tinig ni Attorney Angelo De Alban.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang DSWD isinusulong ang pagkakaroon ng batas na poprotekta sa mga PWD sa public transport. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inilalaban ng Department of Social Welfare and Development ang mas mahigpit na pagpapatupad ng Magna Carta for Persons with Disabilities upang maprotektahan ang mga ito sa pampublikong sasakyan.
Ito ay matapos ang sunod-sunod na nababalitaang sinapit ng mga PWD sa public transport, kabilang na nga si alias Makmak. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, dapat isama sa training ng mga driver at konduktora ang mga karapatan ng mga may kapansanan, apparent man o non-apparent ang case. Kaugnay nito, pinapalalahanan ng mga operator na may parusang pagkakakulong at multa kapag lumabag sa nasabing batas. At kung may mapapatunayan namang lumabag, maaari itong makulong ng 6 na buwan hanggang 2 taon at pagmultahin ng 50,000 hanggang 200,000 ayon sa ahensya. Samantala, sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Attorney Angelo de Alban, ang legal counsel ni Makmak, sinabi nitong suportado niya ang panukalang Keep Quiet Policy sa mga pampublikong sasakyan upang maiwasan ang mga insidenteng maaaring mag-trigger sa ilang pasaherong may kapansanan katulad na lamang ni Makmak. Anya, ang ganitong uri ng polisiya ay makatutulong hindi lamang sa mga persons with disability, kundi maging sa pangkalahatan upang maging inclusive at safe space ang public transportation para sa lahat.
Sinusuportahan ko po ang lahat ng polisiya na makakatulong po hindi lamang po sa sektor ng may kapansanan kung hindi para sa lahat po ng commuting public. Alam naman po natin na may mga sasakyan na napakalakas magpatugtog, di ba? Yung tug, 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 yung napakalakas. O yung may mga blinking light na gabing-gabi na may neon pink pa, no? Kahit na wala kang kapansanan, matitrigger yung vertigo mo eh. Matitrigger yung anxiety mo.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Hanson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Umapila naman mga kabrigada ang Transport Group na Piston sa pamahalaan na pag-aralan muna ng mabuti ang pagpapatupad ng anti-sardinas policy o mas kilala sa mahigpit na regulasyon laban sa overloading ng mga pasaherong sasakyan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Piston National President Ka Mody Floranda, iginiit nitong hindi dapat agad sisihin ang mga tsuper at operators sa siksikan sa mga pampublikong sasakyan. Anya, hindi naman kusang loob na nagsisiksikan ng mga pasahero, kundi dahil kulang ang supply ng pampublikong transportasyon sa kalsada kaya napipilitan silang magsisiksikan. Kaya hindi dapat agad pagmultahin o ipasara ang mga drivers at mga operators na ito lamang ang tanging hanap buhay.
Dapat mariing pinag-aralan ng gobyerno o ng DOTR sapagkat bakit nagkakaroon ng sardina system sa ating public transport ay sumasalamin po yan doon sa kakakulangan ng nagsiservisyo sa mga mamamayan. Sapagkat wala naman pong commuters na gusto niya makipagsiksikan sa isang maliit na mga minibus, wala din naman commuters na gusto nilang sumabit sa mga jeep.
Yun.
Pero bakit nauobliga?
Samantala, bukod dito mga kabrigada, iginiit din ni Kamodi na dapat payagan ng pamahalaan ang agarang pag-renew ng mga prangkisa at makapagrehistro ng mga pampublikong sasakyan upang matugunan ang kakulangan sa supply.
Kaya sa ngayon ay nagdudulot pa rin talaga ito nung patuloy na kahirapan sa hanay po ng mga operator natin na hindi talaga tayo pinapayagan na mapag-renew at makapagrehistro. Bagamat ito ay verbal na pakikipag-usap natin kay Secretary na sinasabi nga niya 100% papayagan tayo makapagserbisyo sa ating mga mamamayan. Pero hanggang sa ngayon ay tayo po ay hindi pinapayagan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang DepEd at DICT pagtutulungang palakasin ang internet sa mga pampublikong paaralan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Education at Department of Information and Communications Technology ang pagsusulong ng pagkakaroon ng internet sa lahat ng mga public school sa bansa. Sa anunsyo ng mga ahensya, sinabi ng mga ito na pinalalakas nila ang mga hakbang upang ma-connect ang mga pampublikong paaralan sa internet ngayong taon. Naging mas posible pa ito kasunod ng paglulunsad ng Phases 2 at 3 ng National Fiber Backbone noong July 7 sa Leyte. Mayroon ding Bayanihan SIM program na target naman mag-provide ng libreng SIM cards na may data sa higit 113,000 na mga mag-aaral, halos 4,000 na mga guro at halos 400 na mga public schools. Maliban sa mga ito, magsisimula na rin sa 2026 ang paghahatid ng solar-powered systems at satellite internet sa mga underserved schools. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, hindi mapalalago ang kalidad ng edukasyon kung hindi konektado ang mga estudyante sa mundo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Brigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.